Yun na, mangunguha kami ng ano. Ng ano ba yun?
Suso.
Suso, bisokol. Tawag sa Pangasinan. Ayun, wala pang laman.
<laughs>
<laughs> Mangunguha na kami dun sa may bukid. Eh, bukid na pala to. <laughs> Sige, mamaya.
Hanggang.
Putik. <laughs> Dito marami dito.
Oo. Ay, unti lang ata yan.
Ayun oh.
Ay, ayun.
Ayun.
Kunin mo na.
Hangkay nalibot siya na.
Kunin mo na.
Ay, good. Dalawa.
Kunin mo na dun. Ayun, ayun oh. Meron pa dito.
Wanan. Din.
Ayun, ayun, ayun.
Ito ni. Ayun. Ang dami. Ay. Ano na ako, nailubo. Ay, nailubo. Ay, nailubo. Ay, nailubo.
Ah.
Ay, tata. Ay, suka.
Ang dami. Ayun, dalawa, dalawa.
Hmm.
Oh, ayun, oh.
Ayun, dito. Ang dami.
Dami dyan.
Ang dami nga. Na, ay.
Ayun oh, yun pa.
Wanan? Meron pa, oh. Wanan?
Yeah. Baka may natabunan pa dyan.
Wala na. Nagrugit sa akin. Nilas kun. Ni pili.
Kukuha.
May pili pa. Saka na pa ako doon.
Kunin ko na yung slipper mo, Tito. Gamitin mo na yung akin.
Saka.
Tara, lutuin na natin yan.
Saan?
Dun. Lutuin na natin yan.
Oo. Ano ba yan?
So, putik.
Andito ako ito.
Sige. Sige, kuha na tayo para maluto na natin yan. Ganito.
Ipatong mo dito, Ate Tuwale.
Da?
Oo.
Ito.
Ito, pwede dito, Tito Wale.
Hindi.
Ganun, dan. Oh, dito.
Ano yun? Palaka. Laki.
Huwag dito, pupuksikan niya yung mata mo.
<laughs> Laki.
Pinipicturan.
Dito na natin lutuin.
Ha?
Lutuin dito na lang.
Oo.
Dito na lang lutuin. Walang lighter.
Doon, kuha kang ano, posporo. Nakuha na kami ng kahoy pangluto.
Yung bisokol.
Ayun oh.
Ay.
<laughs>
Nasa yung asin?
Kahoy.
Awan asin ka na?
Ay. Nagalahan ko may gananon.
Si Raisa na lang kumuha.
Raisa, ikaw naman.
Doon sa bahay may asin.
At saka isang, oh, yun, dyan pala.
Saan?
Dyan oh. Ay, kinakakuha.
Awan asin ita.
Adda?
O di alam amin da jijay ita.
Tsaka pinggan.
Lagot kayo, asin yan, creamy yun.
<laughs> Yeah. <laughs>
Huwag dyan.
Lagay mo na asin.
Ay.
Tama na.
Tanggalin mo na yung ano, ilagay mo na doon isa-isa.
Oh, mainit.
Doon nga para malamig. Yan, lagay mo dyan. Sige, lagay mo na.
Ay, ay.
Lagay mo na ano.
Sige, ikaw magbukas.
Bulok.
Uy!
<laughs>
Ba't pa ganyan ka? Nakikita ko.
Hindi. Ayun. Sasha! Ah! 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 <laughs>
Kape angot masapol pa yung angot-angotan nyo.
Ako isama, Raisa.
Isama mo siya, Raisa.
Isama mo siya rin.
Oh?
Oo, ayan.
Nagtatanggal oh.
Tatanggal na.
Nagpudot ang muyo ka tayo man ni Reza.
Ay, may. Makikita kan Tita Arlene.
Ana, ay!
Mantika.
Nilagyan mo ng tubig.
Huwag ka na mangialam, Shasha.
Hindi, mantika.
Mantika, may tubig to. Tama to kinuha. Ayan o, puputok. Ayan na, puputok.
Putok, putok, putok. Bakit mo kasi tinanggal?
Lapit mo dito.
Hindi ganyan? Ganyan, o ganyan. Hindi maparsakan ko dito. Aray ko!
Lapit mo dito ah.
Woo!
Yan.
Asan yung asin? Pahingi ako asin. Asan yung asin?
Wala na.
Ay, ba't niyo lagyan asin?
Lagyan mo pa asin nyo. Hinugasan mo na yan.
Dala kasi ning.
Hinugasan mo na.
Hindi.
Ni Raisa mo
Hugasan mo ah.
Wala nga tubig.
na.
Tingnan mo, binaboy niyo to tubig.
Tubig ah. Para maluto na.
Kumuha ng tubig.
Para asin.
Busit kayo, nagaganyan-ganyan kayo.
Para maluto na ah. Oo, yan ang luluto na.
Ano?
Masusunog to.
Si kayo mo ah?
Last na yan! Last na. Ay, ano, Raisa.
Asin?
Tubig.
Tsaka tubig ito.
Lagyan mo yung tabo na malinis doon, yung malinis. O kaya baso lang. Yung malaking, pinakamalaking baso. Yung sa inuman mo, kuhanan.
Na. Bilisan mo ah!
Ha? Lagay mo na.
Nagkukulay na. Uy, ba't ako lumalapit?
Hop. Okay na. Suka.
Suka! Ado, kunuan.
Maasim. Kunti lang. Hindi ko nakikita eh. Ano mo. Maasim.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Maasim yan.
Isa pa, kalahati.
Maasim yan.
Isa pa, isa pa, isa pa. Isa pa.
Maasim yan.
Nasa
Maasim to.
Sige, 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 sige.
Kahit kunti lang maasim to.
una.
Kalahati, konti lang, kalahati. Up, yun na.
Soy, suka, mantika. Dapat tikwana. O, sige, ito maagawet.
Tikman mo nga. Oh, maalat.
Simawa. Yuan lang kanyo si Mawa.
Natin ang <laughs>
Nasa mo na?
Yeah. Tamis yan. May asukal tayo.
Lagay mo na lahat ng asukal dito.
Oh, oh kama. Teka lang. Oh, yan.
Ito kasi.
Huwag na yan.
Gumagawa.
Oo, kama. Titikman ko.
Tignan mo pagtikim nila.
Sasama naman ako.
Pumanawan. <laughs> Kulbot. <laughs>
Sarap. Oh, na. Ito na.
Basit mo. Kapaya kaya't maibo sa may metal. May baga.
Uy, tabi nyo. Bahala kayo.
Ay! Ay! Pudot.
Ano pa?